Nag-hunt yung mga pusa, si Daily tapos si Estiva. Grabe oh. Ay, ang haba ng tuka. Ay, yung kulay ano yan. Yung kulay blue. Yung parang tarsier. Ay, ewan, di ko alam. Daily, hindi ko naman yan kukunin sa'yo. Pinatay nila, oh. Hindi ko man kakainin. Ako naman. Tingnan ka lang, galit ka na. Kung kakainin. Akala ko naman ang inaatupag nila ninyo kumain ng butiki. Dapat. Para maiwasan yung pagpunta sa mga stingless bee namin. Yun ang para tagakain namin ng butiki. Yung pala pati ibon kinakain din, no? Ang laking ibon, jackpot ha. Huwag ilalagay sa loob ha, Daily. Yung ano, yan. Asa na yan? Eh. Ang tuka, oh. Ang galing talaga mag ano ni Daily. Mag-hunt.